Repaps, yung madalas natin ginagamit sa ating gas tank o yung fuel tank, kadalasan dyan sa may mga T M X na ginagamit kong pang primer itong Gilder na epoxy primer. So lagi ko naman ginagamit at nakikita nyo sa ating mga previous na vlog. So sa mga nagtatanong ha, kung hindi naman epoxy primer, minsan madalas kong gamitin is yung anti-corrosion ng Ansal. Yung kulay dark green yun mga Repa Pips. So alin man dyan sa dalawa is pwedeng pwede natin yung gamitin pang primer sa mga bare metal o yung mga wala ng pintura. Yung mga in-strip out natin yung paint mga Repaps, yung tinanggalan natin ng pintura is yan ang kadalasan kong ginagamit. So alam nyo na kung anong dapat gamitin pagka ah, nagpintura tayo ng mga gas tank natin mga Repa Pip ha. At hindi lang naman ito yung brand na meron tayo dyan. Marami tayong uh, iba't ibang klase ng brand na mabibili. Mapa hardware o paint center mga repa, basta epoxy primer yung kadalasan kong ginagamit pagka sa mga bare metal. At ito pa mga repa pips na kadalasan na kapag ka nag uh, primer na tayo is kailangan is patuyuin muna natin ito ng two hours bago natin ito pwedeng lihain. Balik kagaya nga sinabi ko kanina sa ating mga fuel tank, kagaya nito, pagka tinanggalan na natin ito ng pintura, need natin na uh, gamitan ng epoxy primer o anti-corrosion na urethane na primer.